Hello, good morning. Today is January 18, Thursday in the morning, 9 p.m. Nandito ako sa harap ng Lucky One. At dito sa malapit ay mayroon nadisgrasya. So tingnan natin kung anong nangyari dito. Isang truck na kamuntik nang mahulog sa bukid. Siguro nakatulog ito. So ayan. Naalis na ata yung truck. Ayan, yan. Hindi pa naalis yung truck. Maraming dumadaan dito. Nakatulog. Palagay ko nakatulog ang truck na ito, ang driver ng <laughs> truck na ito. Kamuntik nang mahulog, buti na lang may barrier na semento. Kasi kung nahulog, mas malaki ang pinsala ng truck na ito. So may mga pulis na na nag-iimbestiga sa nangyari. So ayan, dito po ito sa aming barangay Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. Katabi ng Lucky One at Santa Barbara Inn. Yan. Kaya mga kapwa ko driver, ingat-ingat lamang po tayo. Huwag po tayong mag-drive ng alanganin, lalo na kung tayo inaantok o kaya ay kulang sa tulog. Lalo na kapag nakainom. So yun, isa ito na reminder sa atin, sa mga kapwa ko driver. Siyempre, una sa lahat, kapag ka tayo ay nagda-drive, laging hilingin ang pag-iingat ng Diyos. So yun po. So magandang umaga sa ating lahat muli. Ingat-ingat po tayo. God bless everyone.